Hello, mga boss! Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. And then, nakakatuwa po. Nagtanim tayo ng papaya nung nakaraang May last year, no? And then ngayon ay March na. At ito na ngayon yung resulta ng ating tinanim, mga boss. Mayroon ng mga bunga, and then napakalalaki. Ayan. May hinog na rin. Ayan, di ba? May hinog na. Ayan. Actually, nakapagkuha tayo dito nung unang-unang araw natin ng pagdating dito sa Samar. Ayan, nakakuha tayo dito. Then, pinamigay natin yung pinagmulan ng binhi. Shout out sa iyo, Juralyn. Ayan. Maraming maraming salamat at ito na yung ating ano, papaya. Actually, mga boss, ang tanim natin dito ay tatlo. Isa yung dito, hindi nabuhay, and then sa gitna yung isa, itong bumunga na. Then banda roon ay nakapagtanim tayo. Yan. Hindi lang tumubo. And then ito na yung ating pinagmamalaki na papaya. Mahaba. Yan o. Isang dangkal. Yan. Kulang-kulang na dalawang dangkal. Ayan o. Lalaki. Yan. Ang balita ko kasi dito sa ngayon, no, nakapagtanong tayo na napakamahal ng mga gulay dito sa ating ano, mga gulay at saka prutas, lalo na yung papaya. Per kilo ang labanan dito. Kaya kung sakaling ibibinta natin to, malamang itong isa ay bibigat to ng ano, halos 3 kilo o tatlot kalahati. Kaya yan, ano pang inaantay niyo, mga boss? Yan. Ika nga, kapag may tinanim, mayroong aanihin. Kaya ito, nakapagtanim tayo last year, May. And then ngayon ay ito na. Ilang buwan lang, 9 months. May bunga na. Yan. Magkakapera na. Aray, makakatikim pa tayo, makakain din, magkakapera pa, di ba? Hanggang dito lang, maraming maraming salamat. Bye-bye!